Mabuhay sa aking YouTube channel. Ako ang inyong kaibigan at ako'y handang ibahagi ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pag-iwas sa paninigarilyo. Sa paksa na ito, ating pag-uusapan kung bakit dapat iwasan ang paninigarilyo at ang mga sakit na maaaring makuha mula dito. Ang paninigarilyo ay dapat iwasan dahil ito ay may malubhang epekto sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga sakit na maaaring makuha mula sa paninigarilyo. Isa, sakit sa puso at ugat. Ang paninigarilyo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit sa puso tulad ng coronary artery disease, heart attack, at stroke. Ito ay dahil sa mga kemikal sa sigarilyo na maaaring magdulot ng pinsala sa mga blood vessels at mabawasan ang daloy ng dugo sa puso. Dalawa, sakit sa bag at cancer. Ang paninigarilyo ay kilalang sanhi ng mga sakit sa bag tulad ng chronic obstructive pulmonary disease, C O P D, at cancer sa bag. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagkasira ng mga baga na nagreresulta sa hirap sa paghinga, ubo, at sakit sa dibdib. Tatlo, sakit sa bibig at malalang ngipin. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng mga sakit sa bibig tulad ng gum disease, tooth decay, at bad breath. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay maaaring magdulot ng pamamaga at impeksyon sa mga gilagid at ngipin. Ang pangangalaga ng tamang oral hygiene tulad ng pagsisipilyo at pagsisinok ay makatutulong sa pag-iwas sa mga sakit na ito. Apat, sakit sa mata. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng mga problema sa mata tulad ng cataracts, pagkabulag, macular degeneration, pagkapilay ng retina, at iba pang mga sakit sa mata. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagkasira ng mga tissue sa mata. Ngayong alam na natin ang mga sakit na maaaring makuha mula sa paninigarilyo, ano ang mga paraan upang maiwasan ito? Narito ang ilang mga tips. Isa, hinto sa paninigarilyo. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang paghinto sa paninigarilyo. Maghanap ng suporta mula sa mga kaibigan at pamilya, at maaari ring konsultahin ang mga propesyonal sa pangangalaga ng kalusugan para sa tulong at mga programa sa pag-quit smoking. Dalawa, iwasan ang second-hand smoke. Iwasan ang mga lugar kung saan mayroong second-hand smoke o usok mula sa mga nagyoyosi. Ito ay dahil ang paghinga ng second-hand smoke ay maaaring magdulot ng parehong mga sakit na maaaring makuha mula sa paninigarilyo. Tatlo, maghanap ng mga healthy alternatibo. Subukan ang mga healthy alternatives tulad ng pag-ehersisyo, pagkakaroon ng malusog na lifestyle, at pagkakaroon ng iba pang mga libangan na hindi kaugnay sa paninigarilyo.
Yan ang ating paksa tungkol sa kahalagahan ng pag-iwas sa paninigarilyo at ang mga sakit na maaaring makuha mula dito. Sana'y naging kapaki-pakinabang ang impormasyong ating napag-usapan. Kung nais mong malaman pa ang iba pang mga kaalaman tungkol sa kalusugan at mga paraan upang magmaintain ng malusog na lifestyle, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa aking channel. Sundan ang link sa description section o i-click ang buton na subscribe sa ibaba para sa mga bagong video at updates. Maraming salamat sa inyong suporta at pagtangkilik. Hanggang sa susunod na paksa. Ingat kayo at magpatuloy sa pagiging malusog.